Si Katya Santos ang simbolo ng kaseksihan ng pelikulang Pilipino noong 2000s. Isa sa original na miyembro ng Viva Hot Babes at siya ay binansagang Materiales Fuertes. Dito ay nakasama niya ang iba pang mga sexy star na kagaya ni Maui Taylor, Gwen Garci, Andrea Del Rosario at marami pa. Halika at ating kilalanin si Katya sa maikling kwento na ito. Paano nga ba siya nakilala sa mundo ng showbiz? Sa kabila ng pagiging mabuti at mapagmahal niya sa kanyang nakarelasyon ay bakit sila nagkahiwalay? Sino ang nag-udyok sa kanya na pasukin ang pagpapaseksi? Sa hindi nakakaalam, siya ang batang cute na cute na nasa likod ng commercial na Knorr. Si Katrina Atin Santos sa tunay na buhay o mas kilala sa screen name na Katya Santos ay ipinanganak noong February 2, 1982 sa lungsod ng Manila. Sa murang edad nito ay nakitaan na siya ng husay sa pag-arte. At dahil na din sa may magandang mukha at bibo ang batang si Katya, ito ang naging puhunan niya upang siya ay makapasok sa mundo ng showbiz. Una na siyang ipinasok ng kanyang mga magulang sa commercial modeling. Agad naman itong natanggap at nabigyan ng break. Kaya naman sa edad na 13 taong gulang ay pumasok na ito sa pag-aartista. Taliwas man sa kagustuhan ng kanyang lola na pasukin ito dahil daw di umano ay baka daw mapabayaan nito ang kanyang pag-aaral. Pero pinatunayan ng batang si Katya na hindi ito magiging hadlang sa kanyang pag-aaral. Bagkus, ito pa ang magiging inspirasyon niya upang makamit ang kanyang mga pangarap. Sa kalaunan ay nagkaroon ng mga offer sa pelikula at sa TV si Katya. Habang siya ay nag-aaral ng high school, kinuha din siyang representative ng section nila upang sumali sa gaganaping singing contest. Subalit hindi din siya nakaiwas sa mga pambubuli ng iba niyang mga kamag-aral. Napag-initan din siya ng kanyang mga kaklase, kundi pati na rin ang kanyang ilan sa kanyang mga guro. Iba't ibang chismis ang nagkalat tungkol sa dalaga. Samantala, sa kabila ng pagsubok na kinakaharap niya sa paaralan, unti-unti namang dumami ang kanyang mga TV shows at guestings. Pero nang siya ay magdalaga, hindi na lang daw talento ang napansin sa kanya, kundi ang kanyang hinaharap. Ito na rin daw ang naging daan upang siya ay malinya sa pagpapaseksi. Naging abala man siya sa kanyang showbiz career ay hindi naman niya napabayaan ang kanyang pag-aaral at siya ay nakapagtapos ng kursong Business Administration. Hanggang sa isang araw, nang mag-guest siya sa isang noontime show ay nakilala niya si Jeffrey at sa kalaunan ay naging kasintahan niya ito. Subalit taliwas naman sa kagustuhan ng kanyang mga magulang dahil di umano sa nakikita nilang di magandang pag-uugali ng lalaki. Pero sa kabila ng sobrang pagmamahal ni Katya kay Jeffrey ay ipinaglaban niya ito sa kanyang mga magulang. At hanggang sa lumipas ang buwan, araw ay hindi nagkikibuan si Katya at ang kanyang mga magulang dahil sa mas pinili pa niya ang kanyang kasintahan. Kahit pansin na ni Katya na demanding at controlling ang binata ay minahal pa din niya ito. Patuloy pa din niyang ipinaglaban ito sa kanyang mga magulang. At di naglaon ay nang maramdaman niyang madalas na itong nanlalamig sa kanya. Subalit patuloy pa ding isinasalba ng dalaga ang kanilang relasyon. Pero sa kalaunan ay natauhan din ito. Makaraan ang 4 na taong relasyon nito kay Jeffrey ay nagpasya na itong makipaghiwalay dito. Sa una ay nahihirapan itong makamove on sa binata. Pero dahil na din sa tulong ng kanyang kaibigang si Tonton na siyang naging karamay niya ay unti-unting nakamove on ang dalaga sa mapait na karanasan niya sa kanyang ex-boyfriend. At hanggang dumating din ang pagkakataon na pilit nang nakikipagbalikan ang kanyang ex-boyfriend. Pero natauhan na si Katya at hindi na ito nakipagbalikan pa. Sa paglipas ng panahon ay unti-unti nang nahulog ang loob nito kay Tonton. At sa kalaunan ay naging magkasintahan ang dalawa. Kaya naman hindi sinayang ng binata ang pagmamahal ng dalaga sa kanya at kabaligtaran nito ang pag-uugali ng kanyang dating naging ex-boyfriend. At labis namang pinahalagahan ni Katya ang pagmamahal ng binata. Dito ay sinuportahan niya ang dalaga sa kanyang trabaho sa showbiz na labis na ikinatuwa niya. Di nagtagal ay nagplano ng magpakasal ang magkasintahan. Subalit sa di inaasahang pagkakataon noong November 18, 2004, habang nasa biyahe si Tonton kasama ang kanyang mga barkada ay naaksidente sila habang binabagtas ang kahabaan ng EDSA at sila ay maswerte na nakaligtas sa pangyayaring iyon na sobrang pinag-alala ng dalaga at madalas din siya na nag-aalaga dito sa hospital. Dito ay napag-usapan nila ang kanilang planong pagpapakasal at noong November 25, 2004, kasama ang mga kaibigan nito ay pumunta si Tonton sa Puerto Galera at dito magaganap ang isang pangyayaring di inaasahan sa pangalawang pagkakataon nang muli itong maaksidente habang naliligo sa CR sa isang hotel na kanilang tinutuluyan. At ito ay nakuryente na siyang naging dahilan ng kanyang biglaang pagpanaw. Dahil sa pangyayaring iyon ay hindi matanggap ng dalaga ang biglaang pagpanaw ng kanyang fiancé. At agad naman itong bumiyahe patungong Batangas Ng gabing iyon upang hintayin ang pagdating ng mga labi ni Tonton. Sa pangyayaring iyon ay labis itong dinamdam ni Katya. Sa kalaunan ay unti-unti nitong natanggap ang mapait na sinapit ng kanyang fiancé na si Tonton. Sa paglipas ng panahon ay naging abala siya sa kanyang karera at muli niyang nakilala si Anton de los Reyes ang nagpatibok ng kanyang puso at sa kalaunan sila ay nagpakasal noong taong 2003. Pero hindi nagtagal ang kanilang pagsasama at sila ay nag-break noong 2016. Hindi man naging mala fairy tale ang kanilang pagsasama pero nirespeto nila ang isa't isa bilang ama at ina ng kanilang anak na si Tala. Dahil sa pangyayaring iyon sa kanyang relasyon ay narealize niya na hindi lang basta kilig ang nagpapatakbo sa isang relasyon. Ayon pa dito na hindi para masabi mo yung right one, I think it's a partnership na dalawa kayong gagawa nun para masabi nyo na kayo na yung para sa isa't isa at dapat daw ay tulungan ang dalawa na tama kayo para sa isa't isa. Saad pa ni Katya ay dapat mahalin mo muna ang sarili mo bago sila kasi di mo mamahalin yung tao na yan kung hahayaan mo lang na maubos ka palagi. Kaya naman nagpasya siya na mag-focus na lang sa kanyang karera. Si Katya ay pumirma ng bagong kontrata sa Viva Artists Agency at hindi na raw kasama rito ang paggawa niya ng sexy movies at mga sexy videos. At para kay Katya, tapos na raw siya sa stage na yon at hanggang pictorial na lang raw siya magpapasexy. Pagdating daw sa pelikula ay gusto niya ng mga serious roles na ang ibibigay sa kanya. Ayon pa dito ay ayaw na niyang magbold sa movies at may mas bata pa na handang gawin ang nagawa na niya at ipapaubaya na lang niya ito sa kanila. Ang huling sexy movie na ginawa ni Katya ay ang noong 2005 ng Viva Films. Habang siya ay naghihintay ng mga projects niya sa Viva, siya ay abala sa kanyang negosyo sa kanyang mga food business na kagaya ng pizza parlor at mini-stop outlet. Dahil sa husay niyang pinamalas sa pag-arte, ay marami siyang movies na nagawa at ang ilan na nga dito ay ang Sukdulan, Keka, Afam at marami pa. Mahilig din siyang kumanta dahil noong mga panahon ng kasagsagan ng Viva Hot Babes, isa si Katya sa parating kumakanta dito. Noong January 2024 ay nagpropose sa kanya ang non-showbiz partner na si Paulo Pilar. Ngunit ipinagpaliban muna nila ang plano nilang pagpapakasal. Ayon pa sa panayam sa kanya, nagsimula na ang in vitro fertilization o IVF procedure sa aktres noong May 2023 at naibahagi din niya ang pangarap nila ng kanyang fiancé na matupad ang pangarap nilang mabiyayaan pa ng anak.
Ayon pa sa panayam sa kanya, ay very challenging at very emotional ang pagsasailalim niya sa in vitro fertilization para magkaroon sila ng anak. Bukod sa desisyon ng kanyang fiancé na ipagpaliban muna ang pagpapakasal, pansamantala ring tinalikuran ni Katya ang showbiz career para sa kanyang hinahangad na pagbubuntis. Bukod pa dito ay ibinahagi pa din niya ang iba't ibang paraan para magkaanak sila ng kanyang fiancé. Ayon pa kay Katya ay nag-aalay sila ng itlog kay Santa Clara, kay Padre Pio, nagsisimba sila kay Christ the King tuwing Miyerkules at nagpaplano din silang pumunta sa Obando, Bulacan para sa Obando Fertility Rites. Sa kasalukuyan, masaya silang namumuhay kasama ang kanyang anak at ang kanyang fiancé na si Paulo. Ayon sa kasabihan na ang pag-aasawa ay hindi parang mainit na kanin na kapag napaso ay agad na iluluwa. Dapat ay kilalanin muna nating mabuti ang ating kapartner bago natin ibigay ang matamis na I do.